That's another to his tally.
Hindi pa naliligo?
There's plenty of swing for those free throw attempts. Because they're aggressive and because they're trying to get to the ring and they're turning the defense.
Anong gupit ba?
Far too often.
Pili ka. Maganda ba o hindi?
Siyempre maganda.
Sige. Pa, kumukulog ah.
Aking bahay, di tayo mag-aaway, aalis, aray, sa dulo ng mundo.
Foul the second foul.
Anong ginagawa mo?
Yeah, absolutely.
Lagyan niya ng laway.
Ano pa nga ba? Ha?
Lagyan ng laway.
Oo nga, lalagyan ko ng laway.
Ha?
So Lomas and Maynard. Maynard's been quiet as well.
Yan po guys. Nagugupit na po ako.
Doncic with the
5 piso lang.
Oh, that's defensively by Santos.
5 piso isa.
That's just top drawer. Took away the drive lane.
Mamaya pa, may AX sa'yo. Mamaya ah.
That's the whole Brazilian lineup.
Military cut? Pogi? Hindi.
Gugupitan daw niya ako, guys.
Them up and protecting the middle.
Gugupitan ay ririban. Ririban kasi.
Ay, irereban daw pala niya ako. Hindi pala gupitan.
Come on in, look
Aw.
Lo.
Aw. Ano ba yun?
Sinusuklayan kita.
Rebanda ba?
Riban.
I like the going after it.
Nantok na ako, guys.
Natok yung nga mata mo. Okay, okay pa nga oh.
And something, they've got a minute 35. They need to run.
Ipit mo, ah, saan?
Going in. I mean, they're losing this quarter 19 to 12.
Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa dulo ng mundo.
Guys, sabihin nyo lang pag magpapagupit kayo guys ha. Yung mga anak nyo dyan, magpagupit na. 5 piso lang.
Wow!
Pero pag sa inyo, 1,000.
Hmm?
Hindi, pag sa viewers natin, 1,000.
Ah, okay. <laughs>
Pero pag mga kilala ko, piso lang.
Oh. So, kakilala mo si Mama, magkano lang yan? Piso lang.
Piso.
Oh, thank you.
Opa!
Mura naman ah.
Yung car wash ko pa ah.
May car wash pa siya. Kasi kanina guys, naglinis siya ng motor. Sabi niya kay Papa niya, Papa, bigyan mo ako dito ha, 5 piso.
5 piso isa. 5 piso isa.
Diba, ang daming sideline ng anak ko. Kaso, magulo na yung video natin guys. Kasi may malikot tayong kasama.
Sabi nyo lang guys.
Bye!
Laboy kagad.